Malaki ang posibilidad na agad maiuuwi dito sa bansa ang mga labi ng tatlong overseas Filipino workers na nasawi sa sunog sa isang residential building sa Kuwait noong Miyerkules. Ito'y dahil na rin sa pakikipagtulungan ng Kuwait government sa mga Pilipino na naapektuhan ng sunog. Si Cherry Light magbabalita.
Patuloy ang ginagawang pagsisikap ng Department of Migrant Workers upang mapadali ang pagpapauwi sa mga labi ng tatlong OFW na nasawi sa sunog mula sa kanilang tinitirang gusali sa Kuwait. Bukod pa dito, nakatutok din ang kagawaran sa iba pang pangangailangan ng mga Pinoy na apektado ng sunog. Smoke inhalation ang dahilan ng pagkamatay ng tatlong OFW sa isang residential building sa Kuwait. Sinabi ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, ang tatlong Pinoy na nasawi ay kabilang sa 11 Pinoy workers na naapekto ng sunog na parehong nagtatrabaho sa isang Kuwaiti construction company. Patuloy rin anya ang pakikipag-ugnayan nito sa pamilya ng lahat ng naapektuhang OFWs, kasama na ang dalawang nasa critical na kondisyon at gayon din sa tatlong nasawi.
Six are safe. Of the six, one of those was formerly hospitalized but is out of hospital. So, anim silang safe. And dalawa are still being monitored sa intensive care unit.
Tinitiyak din ni Cacdac ang tulong pinansyal para sa mga Pinoy workers na naapektuhan ng sunog. Ngunit nakatutok pa anya sila para sa agarang repatriation ng mga labi ng tatlong OFWs. Bukod pa kasi sa tulong na matatanggap nila mula sa gobyerno ng Pilipinas ay pati na rin ang Kuwaiti government ay tutulong sa mga Pinoy na naapektuhan ng sunog.
The assistance from the company, the employer, as well as with respect to the deceased, the proceeds from life insurance.
Naniniwala naman si Cacdac na sa mga susunod na araw ay mapapauwi na agad ang labi ng tatlong Pinoy.
Maagap naman ano, on their side in terms of processing the necessary documentation. At tututukan po natin ito and may kumpiyansa ako na in due time makakauwi labi ng tatlo. Maybe as early as this coming week, makakauwi labi ng tatlo.
Sa report ng Kuwaiti authorities, nagsimula ang sunog bandang alas 4:30 ng Miyerkules ng umaga o alas 9:30 ng umaga sa Pilipinas. Iniulat din ng Kuwait Interior Ministry na 49 na katao ang namatay sa sunog at marami rin ang nasugatan.